Eh, sumubok na naman, oh, August fourteen. Oh, I think August fourteen, no? Alas dos na madaling araw, no? Halika, Colonel De Leon. Kasama natin si Colonel De Leon. Ah, uh, halika rito. Captain Balagtas, no? Oh, yeah, yes, Captain Balagtas. Oh, meron tayong mga uh, reported. Ito na. Oh. Ito kasi nag-viral. Pakita mo yung video. May video ba tayo? Halika nga kayo. Talagang gusto nyo pang, uh, ano. Dito, dito. Ito. Ah. Kayo talaga. So, ipakita mo yung video.
Mm.
Ito, si Kamata. O, play mo nga. Ayan o sila.
Sa R ten.
Alas dos sa madaling araw. Takot yata sa gabi. O, ginawa namang alas dos. So, yung mga truck, oh, merong C C T V, ah, anong tawag yun?
Dashcam.
Dashcam. Mabuti naman, itong may-ari ng sakyan, may dashcam, o, nirecord niya, ipinadala niya. At itong isang vlogger to eh. Hindi ko pa namimit yan eh. Alam ko si yan si ano, Kamata. Oo. Oo. Ayan, ayan o. Uh, yung sa, kahapon lang yan. Kahapon.
Ano pa yung kinukuha?
Hindi ba kayo nanonood ng Facebook? Ha? Nanonood din kayo? Di ba may pit na dyan sa atin? Ano yung ginagawa niyo? Kinuyog niyo pa eh. Sino yung kumakalkal ng Wepax yan? May galis yata sa Wepax yan eh. Ha? Ikaw ba yun? May galis ka ba sa Wepax? Wala? Eh, siguro, oh, yan eh.
Ano yung kinukuha nila, Yorme?
Mga gamit, alam mo, Mocha, hindi nila naiintindihan dyan. Kawawa yung pahinante dyan sa katay. Sa kanila matcha-charge yan. Yun hindi nila, eh kapwa rin naman nila mahirap yun. Ano nadali nyo? Ano pa? Jack. Sinayang yung buhay niyo. Sinabi na sa inyo, huwag niyo nang gawin sa R ten. Ayaw niyo maniwala. Paulit-ulit na lang. Kala niyo ba mapapagod kami? O sige, eto, na huli. Meron pa natitira, no?
At may tatlo pa, sir.
Hmm. Alam niyo na kung nasaan yung tatlo. Kakilala niyo.
Tatago na, sir. Identified, sir.
Kumanta na ng lupang hinirang. Hanapin namin yun, yung tatlo.
Kayo talaga. Ayaw nyo maniwalang may gobyerno sa Maynila. Sira nyo kinabukasan nyo. Eh, ito, nahuli ko ito na Presinto uno. Sipag nitong uno, eh. No? Linggo-linggo na lang. Eh, <laughs> suki, eh.
Suki na kami, sir.
No? Suki, eh. Hindi, kasi R ten, eh. Kaya ako, nananawagan ako sa mga taga R ten, mga kapitbahay ko dyan. Buti wala nahuhuli sa one two three, no? Taga saan kayo? Saan kayo banda? Sa Roma.
Sa nasunog.
Kakasunog pa lang. Kakabigay ko pa lang ng tulong. Oo. Nasunugan kayo? Hindi. Ha?
Una.
Ay, yung last year, yung pinuntahan ko.
Pag-send nyo kagabi, sir, ng viral video kay Didi, uh, lumakad yung mga operatiba natin, nagsa-standby na naman ito, ready to attack na naman sa road ten.
Oo. Mm. Mm. Okay tayo. Kasi nakalusot eh. Akala nila nakalusot.
Hindi nila nakita yung viral video, sir.
Oo. Akala nyo walang nagbabantay. Alas dos sa madaling araw naman kayo ngayon. Ha? Sumurrender kayo. Kasi nakita nyo yung mga ano, viral video na kayo. O, yun ang mangyayari sa inyo. Eh, talagang makukuha, mapapalo. Yung tatlo na sana. Ha?
Po nga po, di rin po.
Hmm. Sige kayo, baka minsan may mangyari. Magkaroon ng aksidente. Masagasaan kayo ng truck, sumab- sumambulat yung utak nyo dyan sa kalsada. May mga magulang ba kayo? O kita ninyo? Pwede ngayon, nagdadalamhati magulang ninyo. Hmm. Sige, good job, Presinto one. O, palakpakan natin yung ating mga pulis.